Isipin mo, isang mundo na hindi araw ang nakikita mo sa langit kundi isang napakalaking planeta na may makukulay na ulap at mahahabang bagyo na daang taon nang umiikot. Isang mundo kung saan may yelo sa lupa, may tubig sa ilalim, at posibleng may mga kakaibang buhay na hindi natin maiisip. Ito ang magiging buhay mo kung nakatira ka sa mga buwan ng Jupiter. Pero paano nga ba? Posible bang mabuhay tayo roon? Aling buwan ang pinakamagandang tirahan? At ano ang mga pagsubok na kakaharapin natin? Halina't tuklasin natin ang misteryo ng mga buwan ng Jupiter. Jupiter, ang higanteng planeta. Bago natin pag-usapan kung paano mabubuhay sa mga buwan nito, unahin natin ang Jupiter mismo. Ang Jupiter ang pinakamalaking planeta sa ating solar system, mahigit 300 beses na mas mabigat kaysa sa Earth. Wala itong matibay na lupa, puro gas lang, at may matinding bagyo na daan-daang taon nang hindi natatapos, tulad ng Great Red Spot na mas malaki pa sa buong mundo natin. Dahil dito, imposibleng tumira mismo sa Jupiter. Pero paano naman ang mga buwan nito? Aling buwan ng Jupiter ang pinakamagandang tirahan? Alam mo bang ang Jupiter ay may 95 buwan? Pero tatlo lang ang may potensyal na maging tahanan ng mga tao. Europa, ang yelong mundo na may malaking karagatan sa ilalim. Ganymede, ang pinakamalaking buwan sa buong solar system. Callisto, ang patay na mundo na may kakaibang kalmadong kapaligiran. Europa, ang yelong mundo. Kung naghahanap ka ng mundo na may tubig, Europa ang the best na tirahan. Natatakpan ito ng yelo, pero sa ilalim nito, may napakalaking karagatan na posibleng may buhay. Ang problema, napakalamig dito, mas malamig pa sa Antarctica. Dagdag pa rito, ang radiation mula sa Jupiter ay nakamamatay kung wala kang proteksyon. Para mabuhay, kailangan nating magtayo ng mga underground bases sa ilalim ng yelo, malapit sa tubig. Doon pwede tayong mag-extract ng oxygen at enerhiya mula sa mga hydrothermal vents sa ilalim ng karagatan. Ganymede, ang higanteng buwan. Kung gusto mo ng mas malawak na espasyo, Ganymede ang dapat mong puntahan. Ito ang pinakamalaking buwan sa buong solar system, mas malaki pa sa planetang Mercury. Isa itong bato at yelong mundo na may sariling magnetic field, kaya mas protektado ito mula sa radiation. Ang problema, manipis ang atmosphere nito, kaya kailangan pa rin natin ng oxygen tanks o mga enclosed domes para mabuhay. Ngunit dahil sa yelo at tubig nito, posibleng makagawa tayo ng self-sustaining colony dito. Callisto, ang pinakatahimik na buwan. Kung ayaw mo ng radiation at gusto mo ng mas kalmadong lugar, Callisto ang para sa'yo. Ito ang pinakalabas na malaking buwan ng Jupiter, kaya hindi gaanong naaapektuhan ng radiation ng planeta. May yelo rin ito, kaya may potential tayong magkaroon ng tubig at oxygen supply. Pero ang downside, wala itong sariling init mula sa loob, kaya kailangan natin ng energy sources tulad ng nuclear power o solar panels para mabuhay.
Ano ang buhay sa mga buwan ng Jupiter? Kung titira ka sa isa sa mga buwan na ito, kakailanganin mong mabuhay sa loob ng mga enclosed habitats dahil hindi tayo makakahinga sa atmosphere nila. Kailangan natin ng mainit at ligtas na tirahan dahil napakalamig sa mga buwang ito. Food production gamit ang hydroponics at algae farms. Water source, kukuha ng tubig mula sa yelo ng buwan. Energy source, gagamit ng nuclear o geothermal energy. Bukod sa mga ito, isang malaking challenge ang gravity. Mas mababa ang gravity sa mga buwan ng Jupiter, kaya maaaring lumakas ang katawan mo pero humina ang buto mo sa paglipas ng panahon. Kakailanganin ng espesyal na ehersisyo para mapanatili ang kalusugan mo. Ano ang posibilidad ng buhay sa mga buwan ng Jupiter? Ang pinaka-exciting na tanong, may alien life kaya dito? Sa Europa at Ganymede, may tubig sa ilalim ng yelo at geothermal vents na maaaring pinagmumulan ng init, katulad ng mga lugar sa Earth kung saan nabubuhay ang ilang deep-sea creatures. Kung makakahanap tayo ng alien microbes o kahit anong uri ng buhay, maaari nitong baguhin ang pananaw natin sa universe. Ibig sabihin, hindi lang Earth ang may kakayahang magkaroon ng buhay. Konklusyon, posible bang tumira sa mga buwan ng Jupiter? Ang sagot? Posibleng oo. Pero hindi ito magiging madali. Kailangan ng advanced technology, matibay na tirahan, at sapat na resources para mabuhay. Ngunit sa tamang pag-aaral at paghahanda, baka balang araw, ang unang colony ng tao sa outer solar system ay hindi sa Mars, kundi sa mga yelong buwan ng Jupiter. Ano sa tingin mo? Kung may pagkakataon kang tumira sa Europa, Ganymede o Callisto, pipiliin mo ba? I-comment mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang siyensya at kaalaman na pang Pinoy.